Good morning, good morning. I-update ko lang yung bagong gawa na park. Hmm. Ang ganda na ngayon. May mga halaman. Ito, ginagawa pa. Hindi pa siya tapos. Baka itong March. Ano, ang ganda na. Ang daming playground. Ang daming palaruan na siya. Hmm. Hindi pa naikabit yung swing. Yung kabila. Yung duyan. Marami pang kulang, guys. Andun yung dating ano, pink house, ngayon white house na. Ne ginagawa. Malaking pinagbago ngayon. Andun yung kubo sa dulo. Yan, papakita ko sa inyo. Yan yung palaruan. Ito yung mga puno ng mangga, may mga halaman. Pinaganda talaga dito. Yan, yan. Ginastuhan ng gobyerno. Baka itong March. Tapos na po yan. Okay, maraming salamat.